Magandang araw mga kakita-kits! Ngayong araw, tatalakayin natin ang Queen of All Media na si Kris Aquino at ang mga naging karelasyon niya mula noon hanggang sa kasalukuyan. Mula sa mga kilalang aktor, politiko at sports icons, balikan natin ang love story ng isa sa mga pinakakontrobersyal na personalidad sa showbiz industry. Simulan na natin! Isa sa mga unang naging karelasyon ni Kris Aquino ay si Randy Santiago noong mga huling bahagi ng 1980s. Si Randy ay kilalang singer at aktor at bagamat hindi masyadong natutukan ng publiko ang kanilang relasyon, ito ang isa sa mga pinakaunang naging inspirasyon ni Kris sa kanyang buhay pag-ibig. Ang pangalawa naman niya nakarelasyon ay si Robin Padilla. Noong 1994, naging usap-usapan ang relasyon ni Kris kay Robin Padilla, ang tinaguriang bad boy ng Philippine cinema. Kilala si Robin sa kanyang pagiging palaban at matapang, at ang kanilang relasyon ay naging malaking balita dahil sa magkaibang personalidad ng dalawa. Gayunpaman, hindi ito nagtagal. Ngunit malinaw na nagkaroon ito ng malalim na epekto sa kanilang dalawa. Ang pangatlo naman niya naging nakarelasyon ay si Alvin Patrimonio. Sa dekada 90, isa pang kilalang personalidad na nalink kay Kris ay si Alvin Patrimonio, ang sikat na basketball star ng PBA. Ang kanilang relasyon ay maikli lamang, ngunit dahil sa kasikatan ng parehong kampo, ito ay umani ng matinding pansin mula sa media. Ang pang-apat naman ay si Gabby Concepcion. Si Gabby Concepcion ay isa sa mga heartthrob ng dekada 90 at naging isa rin sa mga lalaking naugnay kay Kris Aquino. Bagamat maikli lang ang kanilang relasyon, ito ay naging bahagi ng makulay na kasaysayan ng kanyang buhay pag-ibig. Ang panglima naman ay si Phillip Salvador. Si Phillip Salvador ang isa sa mga lalaking nagkaroon ng pinakamatagal at malalim na relasyon kay Kris. Nagsama sila mula 1998 hanggang 2003 at nagkaroon ng isang anak, si Joshua. Sa kabila ng mga kontrobersya, hindi maikakailang naging mahalaga ang relasyon na ito kay Kris. Ang pang-anim naman na nakarelasyon ni Kris ay si Vic Sotto. Sa kabila ng pagiging pribado ng relasyon nila, naging usap-usapan din ang pag-uugnay kay Kris kay Vic Sotto. Ang kanilang pagkakalink ay noong dekada 90, ngunit hindi gaanong natutukan dahil sa dami ng mga isyong umiikot sa showbiz noon.
Ang pangpito naman naging boyfriend ni Kris ay si Joey Marquez. Si Joey Marquez ay isa sa mga pinakakontrobersyal na naging karelasyon ni Kris Aquino. Noong 2003, sumabog ang balitang nagkaroon ng hindi magandang pagtatapos ang kanilang relasyon na naging sanhi ng malaking intriga sa showbiz. Ito ay isa sa mga masakit na karanasan ni Kris na kanyang ibinahagi rin sa publiko. Ang pangwalo naman na naging boyfriend ni Kris Aquino ay si Mark Lapid. Si Mark Lapid, isang aktor at politiko, ay nalink kay Kris noong 2006 hanggang 2007. Bagamat maikli ang kanilang relasyon, ito ay naging bahagi ng maraming usapan, lalo na't si Mark ay nasa mundo ng politika at showbiz. At ang pangsyam niya naging nakarelasyon ay si James Yap. Ang basketballistang si James Yap ay naging bahagi ng buhay ni Kris mula 2005 hanggang 2010. Nagpakasal sila noong 2005 at nagkaroon ng isang anak, si Bimby. Ngunit sa kabila ng kanilang kasal, nauwi rin ito sa hiwalayan noong 2010. Isa ito sa mga pinakapinag-usapang bahagi ng buhay ni Kris, lalo na't madalas din niyang ibahagi ang kanyang mga pinagdadaanan sa publiko. At ang pangsampu naman natin ay si Diether Ocampo. Bagamat hindi kumpirmado ang kanilang relasyon, nalink din si Kris kay Diether Ocampo noong early 2000s. Isang sikat na aktor, si Dieter ay naging malapit kay Kris. Ngunit wala pang malinaw na pahayag mula sa kanila tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ang panglabing isa naman ni Kris Aquino ay si Herbert Bautista. Ang dating mayor ng Quezon City na si Herbert Bautista ay naging bahagi rin ng makulay na buhay pag-ibig ni Kris. Noong 2014, inamin ni Kris na sila ay nagkaroon ng relasyon, bagamat hindi nagtagal. Naging bukas si Kris tungkol sa kanyang damdamin para kay Herbert at marami ang humanga sa kanilang pagiging matured sa paghawak ng kanilang relasyon. Ang panglabing dalawa naman ay si Mel Senen Sarmiento. Ang pinakakamakailang relasyon ni Kris ay kay Mel Senen Sarmiento, isang dating DILG secretary noong 2021. Inanunsyo ni Kris ang kanilang engagement, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, naghiwalay din sila noong unang bahagi ng 2022. Ito ay malaking balita, lalo na't marami ang umaasa sa masayang kinabukasan ni Kris kasama si Mel.
At ngayong taong 2024, isang bagong pangalan ang naugnay kay Kris. Yun ay si Dr. Michael Padlan, isang doktor na espesyalista sa pangkalahatang kalusugan. Bagamat bago pa lamang ang balitang ito, marami na ang nag-aabang kung saan nahantong ang relasyon ni Kris sa lalaking ito. Lalo na't mukhang masaya at kontento siya sa kanyang kasalukuyang estado ng buhay. At yan ang listahan ng mga lalaking nagkaroon ng mahalagang papel sa buhay pag-ibig ni Kris Aquino. Sa bawat relasyon, natututo si Kris at patuloy siyang nagiging mas malakas at matapang bilang isang ina at personalidad sa showbiz. Alin sa mga relasyon ni Kris ang pinakanatutukan mo? Huwag kalimutang mag-comment at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang showbiz balita. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!